Makalipas ang 100 taon, hinulaan ng isa sa mga pinakadakilang ekonomista na pagsapit ng taong 2030, 15 oras na lang kada linggo ang pagtatrabaho. Malinaw na nagkamali si John Maynard Keynes. Pero bakit? Ang kanyang optimismo ay dahil sa teknolohiyang nagpapataas ng produktibidad. Tama si Keynes, naabot natin ang mga inobasyong tulad ng automasyon, computer, malakihang produksyon ng enerhiya, at komunikasyon gamit ang satellite. Higit pa sa kanyang inaasahan. Noong taong 2000, maraming beses tumaas ang produktibidad sa Estados Unidos. At ngayon lang, naging ganito kadali gumawa ng marami gamit ang kaunting tao. Halos kasing dami pa rin ng oras ang ginugugol ng mga lalaki sa trabaho gaya noon, at mas maraming kababaihan ang nasa lakas paggawa. Ano ba ang nangyari? Tinatago ba natin pagkaadik sa trabaho bilang pinagmumulan ng dangal at pagkakakilanlan? Mas pinipili ba nating mag-enjoy kaysa magpahinga? Di nakita ni Keynes na likas sa ekonomiya ang paglikha ng bagong trabaho sa sektor ng serbisyo. Bagamat dinamiko tayo, marami sa mga trabahong opisina ay may kaduda-dudang halaga. Isang katlo ng mga manggagawang Briton ang naniniwalang walang saysay ang kanilang trabaho. Mabilis na bibili ang mga gadget tulad ng mouse jiggler para lang magkunwari tayong produktibo. Naabot na ba natin ang 15 oras na linggo ng trabaho nang di natin namamalayan? Ang kabiguan ba ay nagdulot ng pagdami ng walang saysay na trabaho? Kung oo, masosolusyonan ba ito ng 4 araw na workweek? Noong isinulat ni Keynes ang sanaysay na naglalarawan ng hinaharap kung saan 3 oras lang ang trabaho at ang pinakamalaking problema ay kung paano gugulin ang libreng oras. Nag-isip ang mga tao, nangangarap ng isang utopia na mararanasan ng kanilang mga apo sa tuhod. Pero di ito natupad. Di lahat. Pero may tama siyang sinabi. Halimbawa, sinabi niyang ang pamumuhay sa mauunlad na bansa ay magiging 4 hanggang 8 beses na mas mataas pagkalipas ng 100 taon. Noong taong 2011, ang gross domestic product per capita sa United Kingdom ay mahigit 5 beses na mas mataas kaysa noong 1931 at mas malaki pa ang pagtaas sa ibang mauunlad na ekonomiya. Tulad ng hinulaan niya, ang mga teknolohikal na inobasyon at pag-iipon ng kapital ang nagtulak sa pag-unlad na ito. Totoong bumaba ang oras ng trabaho sa karamihan ng mauunlad na ekonomiya mula noong 1929. Kaya totoo na ang mga benepisyong dulot ng teknolohiya sa produktibidad ay nagbigay sa atin ng pakinabang. Una, mas mataas na antas ng pamumuhay. At pangalawa, mas kaunting oras ng trabaho na kailangan para makamit ito. Pero ang pagbaba ng oras ng trabaho ay di tulad ng hinulaan ni Keynes. Makikita natin ang isang nakakabahalang pattern. Karamihan sa pagbaba ng oras ng trabaho ay naganap noong kalagitnaan ng ika-20 siglo. Simula 1980, halos di nagbago ang taunang oras ng trabaho sa United States at United Kingdom.
Ipinapakita ng datos ang karaniwang oras kada manggagawa, pero di ang kabuuang partisipasyon sa lakas paggawa. Noong 1948 sa Amerika, 32 sa bawat 100 kababaihang ang may trabaho. Ngayon, 58 na, kaya mas marami na ang nagtatrabaho ngayon kahit mas maikli ang oras ng trabaho ng manggagawa kaysa noon. Kung kaya naman nating magtrabaho ng mas kaunti, bakit hindi natin ginagawa? Ayon sa teorya, kapag tumataas ang tunay na sahod, nagsusuri tayo muli dahil may dalawang magkasalungat na puwersang umiiral. Mas pinadali ng pagtaas ng sahod ang pag-abot sa nais na antas ng pamumuhay. Dahil sa income effect, pwedeng piliin ng tao na bawasan ang oras ng trabaho at dagdagan ang oras ng paglilibang. Pero kabaligtaran ang dulot ng pangalawang epekto. Kung tumaas ang sahod mo, tumataas din ang opportunity cost ng paglilibang dahil mas malaki ang kita na isinusuko mo kapag di ka nagtrabaho. Ibig sabihin, mas mahal na ang paglilibang. Kaya hinihikayat nito ang mga tao na dagdagan ang kanilang pagtatrabaho at maaring ipasa pa ang ibang gawain para makapag-focus sila sa mas maraming bayad na oras ng trabaho. Nagbibigay ito ng trabaho para sa ibang tao. Noong nakaraang siglo, mas malaki ang substitution effect at mas maliit ang income effect kaysa sa inaasahan ni Keynes. Pinili ng mga tao na huwag bawasan ang kanilang oras ng pagtatrabaho dahil mas malaki na ngayon ang sakripisyo sa kita kapag ginawa ito kumpara dati. May saysay ito dahil pinahusay ng teknolohiya ang produktibidad, lumikha ng bagong produkto at serbisyo, nagdagdag ng pangangailangan ng mamimili, at tumaas ang insentibo nating kumita sa trabaho. Pagkain sa restaurant, kotse, bakasyon abroad, telepono, pati central heating at washing machine. Wala ito noong dekada 30. Kahit na tumaas ang ating sahod, tumaas din ang ating minimum na pamantayan para sa disente at marangal na kalidad ng buhay. Para sa karamihan ng kumikita ng minimum or median wage, kailangan ng full-time na trabaho para sa magandang kalidad ng buhay. Di natin kayang bawasan ang trabaho kahit individual. May ibang salik din. Tulad ng kinilala mismo ni Keynes, ang mga tao ay likas na nilalang na nakaprograma para magtrabaho. Kung di ka magtatrabaho, mamamatay ka. Ang likas nating hilig sa pagtatrabaho ay nakatanim sa ating DNA at nananatili ngayon. Ang mahabang oras ng trabaho ay itinuturing na mabuti, habang ang part-time ay kulang sa dedikasyon at parang status-driven ang mga tao. Ang tagumpay ng isang tao ay kadalasang nasusukat sa kanilang materyal na yaman. Pinili nating mas magtrabaho at mas kumonsumo kaysa magtrabaho ng mas kaunti at kumonsumo ng mas kaunti. Ang inobasyon sa teknolohiya ay nagdulot ng bagong pangangailangan ng mamimili na hindi ganap na nakita ni Keynes. Pero dahil napakataas na ng ating produktibidad ngayon, kakaunti na lang ang natitirang tapat at konkretong trabaho na talagang kailangan gawin. Ang natitira sa atin ay mga ekonomiya na ang malaking bahagi ng gross domestic product ay mula sa hindi mahalagang sektor. At ayos lang iyon, pero marami sa mga trabahong ito ay may kaduda-dudang halaga. Halimbawa nito, ang paggawa ng ulat na walang nagbabasa.
Pagpepresenta ng PowerPoint na walang epekto. At mga posisyong gawa lang ng burokrasya na di kailangan. Parang walang kwenta, di ba? Iyan ang iniisip ni David Graeber. May akda siya ng Bullshit Jobs na tumutukoy sa mga trabahong walang saysay na pati ang gumagawa ay di makumbinsi ang sarili kung bakit ito ginagawa. Umiiral pa rin ito. Karaniwang dumarami ang ganitong trabaho sa consulting, corporate bureaucracy, finance, marketing, at admin-heavy na posisyon kung saan hindi malinaw ang output, pati sa middle management na halos automated na at kaya na ng junior employees ang mga gawain. Ang epekto ng Office Space, The Incredibles, at mga palabas gaya ng The Office at Severance ay nagpapakita na ang pakiramdam ng kawalang saysay sa makabagong trabaho sa opisina ay talagang nauugnay para sa marami. Isang pag-aaral sa United Kingdom ay nakatuklas na 53% ng manggagawa sa financial services at retail at 46% sa media marketing, advertising at sales ang pakiramdam ay walang saysay ang kanilang trabaho. Sa Netherlands, 40% ng manggagawa ay di nakikita ang kabuluhan ng trabaho nila. Sa ibang bansa, mas mababa ang porsyento. Mahalagang tandaan na di dahil pakiramdam ng manggagawa na walang saysay ang trabaho nila ay totoo na ito. Kahit sikat, kinokontra ang teorya ni Graeber tungkol sa walang kwentang trabaho. Isang pag-aaral ng European Union ang tumanggi rito. Ang halaga ay batay sa pananaw ng tao. Kung ikaw ay binabayaran para magtrabaho, ibig sabihin may pangangailangan dito at may halaga ito kahit na pakiramdam mo ay parang piyesa ka lang ng makina. May ibang paliwanag ang mga kritiko sa mga ulat ng kawalan ng kabuluhan. Kasama rito ang negatibong kultura sa trabaho na hindi kinikilala ang magagandang gawain at nakakadulot ng kawalang gana sa empleyado. Mas tumutugma sa teorya ni Marx kaysa kay Graeber. Anuman ang paliwanag mo, nananatili ang katotohanan. Maraming empleyado sa opisina ang naniniwalang walang saysay ang trabaho nila, na konektado sa mababang kagalingan. Maraming tao ang walang makabuluhang gawain, kaya hindi napupuno ang kanilang 5 araw na trabaho. Pinatatagal ang trabaho, kaya di talaga nagtatrabaho ang mga empleyado kahit dapat ay nagtatrabaho sila. Hindi ito para sa lahat. Pero kung nanonood ka nito sa desk mo ngayon, ikaw yon, pare. Isang survey sa United States ng Resume Now ang nakatuklas na 58% ng mga manggagawa ay regular na nagpapanggap na nagtatrabaho, ang ghost working. Isang international survey ng Asana ang nagsabi na 65% ng mga empleyado ay gumagawa ng productivity theater. Paano nagkakaroon ng walang kwentang gawain at pag-aaksaya ng oras sa pribadong sektor kahit may kompetisyon at layunin nilang kumita?
Mga di epektibong gawain. Ang kita ng empleyado at ang posibilidad na manatili siya sa trabaho ay nakadepende sa marginal product ng kanyang paggawa. Ibig sabihin, sa karagdagang kita na naibibigay ng kumpanya. Mas mataas ang sahod at mas kaunti ang tsansang matanggal sa trabaho kapag mataas ang marginal product ng tao. Sa totoong buhay, mahirap tukuyin kung gaano kalaki ang kinikita ng kumpanya dahil sa bawat empleyado. Kung ang mekaniko ay gumagawa ng tatlong sasakyan bawat araw sa presyong dolyar, madaling makuha ang marginal product ng paggawa. Pero kung ang isang remote worker ay nasa mas kolaboratibong suportang papel, hindi ito ganoon kalinaw. Kahit na sumagot sila ng email, nag-update ng spreadsheet, gumawa ng presentation, at dumalo ng meeting sa isang araw, ang kita mula sa mga gawaing iyon ay di direkta, kaya napakahirap kwentahin ang tunay na halaga. Kaya maraming kumpanya ang gumagamit ng timesheet at iniuugnay ito sa mga kasunduang may kinalaman sa kita. Pero nagdudulot ito ng maling motibasyon. Maaaring dagdagan ng empleyado ang oras sa paggawa para sa kliyente upang tumaas ang utilization rate, na mahalagang sukatan ng pagganap. Kapag sobra na, mapapansin at pagtatanungan, pero madali pa ring makalusot. Ayon sa batas ni Parkinson, lumalawak ang trabaho para mapuno ang nakatalagang oras. Kaya ang pagkalkula ng marginal na produkto ay kadalasang imposible. Alam ng mga amo na tinatantya lang ito, kaya kahit di abala, dapat magmukhang abala sila. Sa maraming opisina, ang presensya ay nagiging sukatan ng performance at mas mahalaga ang pagpapakitang abala kaysa totoong output. Kung relate ka dito, baka nasa walang kwentang trabaho ka. Malungkot kasi talo lahat. Niloloko ang amo, hindi nakukuha ang tunay na halaga ng empleyado. At ang empleyado ay napipilitang magpanggap na abala at nasasayang ang oras. Ngayon, solusyon kaya dito ang 4 na araw na work week? Noong 2022 hanggang 2024, sinubukan ang 4 na araw na work week, 180, 100 na panuntunan. Ibig sabihin, napanatili ng mga empleyado ang kanilang sahod, nagtrabaho ng 80%, at napanatili ang 100% ng kanilang output. Ang pinakamalaking pilot sa United Kingdom ay may 61 kumpanya at 2,900 manggagawa. Gumana ito. Nanatiling pareho ang kita, tumaas ang produktibidad, bumaba ang gastos dahil nabawasan ang pag-alis ng mga empleyado at bumaba ang pagliban dahil sa sakit. Gumanda ang kalagayan ng mga empleyado at tumaas ang morale. 92% ng mga kumpanyang sumali ay nagpatuloy sa 4-day work week at nakita ang positibong resulta sa ibang bansa. Nakikinabang ang mga negosyo sa pag-akit ng mahuhusay na talento na nagpapataas ng human capital at produktibidad. Pinapatunayan ng mga pilotong ito ang batas ni Parkinson.
Lumalawak ang trabaho ayon sa oras na ibinibigay dito. Kung babawasan mo ang oras, ang di kailangan na gawain ay kusa na lang nawawala dahil sa pangangailangan. Hindi na kayang magkunwaring abala o gumawa ng walang kwentang gawain ang mga empleyado dahil kung hindi mo magagawa ang parehong output sa loob ng 4 na araw, ang parusa ay babalik kayo sa 5 araw na trabaho. Ngayon, ang 4 na araw na workweek ay malamang na hindi akma sa lahat ng sektor, lalo na kung saan ang output ay mas mahigpit ang kaugnayan sa oras tulad ng manufacturing o kung saan kailangan ng serbisyo ng 5 araw o higit pa tulad ng healthcare, edukasyon, retail o hospitality. At kung saan posible ito, ang isang pare-parehong approach na walang pasok tuwing Biyernes ay hindi rin nangangahulugang iyon na ang solusyon. Mayroong hamon at kakulangan na di pa napag-iisipan. Ang mga sektor na mag-aapat na araw na workweek ay makakakuha ng mas maraming manggagawa dahil sa mas magandang work-life balance. Maaaring bumaba ang sahod sa mga trabaho na may 4-day workweek. Magdudulot ito ng di pagkakapantay-pantay sa oras ng trabaho. Nagagawa ng dalawang antas ng sistema sa pagitan ng mga blue-collar at key worker na nananatiling nagtatrabaho ng 5 araw at white-collar office workers na mas kaunti ang araw ng trabaho. Madaling makita kung paano maaaring lumaki ang sama ng loob sa mga nananatiling nagtatrabaho ng 5 araw at marahil ay makatarungan lang na hilingin nila ang mas mataas na kompensasyon para sa mas mahaba nilang oras ng trabaho. Bukod pa rito, kung ang bagong atraksyon ng mga sektor na may 4 na araw na trabaho ay magdulot ng pagbaba ng supply ng manggagawa sa mga sektor na may 5 araw na trabaho, ang natural na presyo ng merkado na itaas ang sahod sa 5 araw na trabaho ay magdadagdag pa sa kilusang politikal para sa mas makatarungang kompensasyon. Pagdating naman sa praktikal na aspeto, sa maraming pagkakataon, maaaring masyadong marami ang kailangang gawin ng mga empleyado para maisiksik lang sa 4 na araw. Kung hindi nila mapanatili ang dati nilang output, maaaring kailanganin ng mga negosyo na kumuha ng karagdagang empleyado o magbayad ng overtime para mapanatili ang kapasidad. Ibig sabihin, tataas ang gastos na maaaring bawiin ng negosyo sa pagbawas ng sahod o pagtaas ng presyo, kaya nagkakaroon ng implasyon. Nanatiling panganib ito, kahit may mga kwento ng tagumpay dahil boluntaryo lang ang paglahok sa 4-araw workweek pilot. Ang mga kumpanyang sumali ay malamang magtagumpay kaya hindi maaaring i-generalize ang resulta sa lahat ng negosyo. Sa pananaliksik, ito ay tinatawag na self-selection bias. Gayunpaman, kahit isaalang-alang ang malaking limitasyong ito, nagbibigay pa rin ng matibay na ebidensya ang mga resulta na maaaring gumana ang 4 na araw na trabaho para sa ilang mga negosyo. Karapat-dapat itong pag-aralan pa ng mas malalim. Bukod pa rito, kalokohan namang sabihin na hindi natin ito dapat subukan dahil lang hindi ito gumagana para sa lahat. At dahil sa iba pang bagong dinamika sa merkado ng paggawa tulad ng mabilis na pag-unlad ng artificial intelligence, magpapatuloy ang automasyon ng trabaho at maaaring bumilis pa ito. Ibig sabihin, sa teorya, maaari nating gamitin ang mga pagbuti sa produktibidad para magkaroon tayo ng mas maraming libreng oras para sa ating sarili, gaya ng orihinal na inisip ni Keynes. Dahil hindi nagbabago ang oras ng trabaho sa mga dekada, malabong may malaking pagbabago. Mukhang lumalakas ang suporta para sa 4 na araw na workweek.
Unti-unting nagbago mula 14 na oras 6 na araw na trabaho noong industrial na rebolusyon tungo sa 8 oras 5 araw na trabaho ngayon. Sa kabila ng matinding pagtutol noon, naging pamantayan na ang pagbabagong iyon. Simula kalagitnaan ng ika-20 siglo, walang naging malaking reforma kahit tumaas ang produktibidad. Kaya naman, ang pinakamalaking dahilan kung bakit patuloy pa rin tayong nagtatrabaho ng sobra ay maaaring dahil lang sa nakasanayan na natin ito. Ang pagsuporta sa mas maraming organisasyon na magpatupad ng apat na araw na trabaho kada linggo ay susi sa sistematikong pagbabago sa oras ng trabaho. Ang oras ay isang yaman tulad ng iba pa, limitado ito. At maaaring ito pa ang pinakamahalagang meron tayo. Kapag mas marami tayong oras sa gusto natin, tumataas ang kasiyahan at katuparan natin sa buhay. Ang kamangha-manghang bagay ay tama si Keynes. Pinapayagan na ito ng kasalukuyan nating antas ng teknolohiya. Tayo lang sa kasaysayan ng tao ang nakalutas ng kakulangan sa ekonomiya, pero patuloy pa rin nating inaayos ang ekonomiya at trabaho na parang nakikipaglaban pa rin tayo para mabuhay. Kung hindi natin susubukan bawasan ang oras ng paggawa, di natin malalaman kung uubra ito.